Ito ang Newslight.
Newslight. Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Bantay Presyo.
Kailangan ng ugaliin, Lightmates, ang matinding pagbabudget dahil bukod sa pagtaas ng presyo ng petrolyo, tubig at dagdag kontribusyon ng sa Pag-ibig, ilang produktong kape at asin ang aprobado na ang hirit na taas presyo. Ang karagdagang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Ace, pinayagan na ng Department of Trade and Industry na taasan ang presyo ng ilang mga produktong kape at asin. Ayon kay D T I Assistant Secretary for Consumer Protection Group, Attorney Amanda Nograles, tatlong produktong kape ang pinayagang taasan ng presyo habang apat na porsyento ang dagdag presyo sa asin. Nilinaw ng opisyal na hindi lahat ng produktong kape ay nagpatupad ng taas presyo at mayroon ding bawas, sukat o bigat. Resultaan niya ito ng pagtaas ng mga raw materials, kung kaya't kailangan pagbigyan ang dagdag gastos. Binigyan diin pa ng ahensya na pinayagan nila ang taas presyo sa mga pinakamurang presyo upang makapantay at makasabay sa kompetisyon. Patuloy pa rin nila ang pinag-aaralan sa ngayon ang hiling na taas presyo para sa gatas at delatang sardinas. Tiniyak ng D T I sa publiko na hindi naman garantisado ang taas presyo sa mga pangunahing produkto kung sakaling humirit ang mga manufacturer. Una nang inihayag ng D T I na labing walo manufacturer ng anim na tatlong produkto na itinuturing bilang basic goods at prime commodities tulad ng delatang sardinas, delatang karne, tinapay, processed milk, instant noodles, deboteng tubig, asin, mga pampalasa at sabong panligo ang humihiling ng dagdag presyo.
Um, of the nine items, no, yung coffee, may mga products po tayo na nagbawas po ng timbang pero nagbawas din ng presyo. Yung iba naman po, nagbawas ng timbang, hindi po nagbago ng presyo. Yung iba naman po, um, bumaba ng timbang tapos hindi rin po nagbago ng presyo.
Ang tinig na iyan ay mula kay D T I Assistant Secretary for Consumer Protection Group, Attorney Amanda Nograles. Christopher Tirambulo, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.
Newslight.